Ito naman yung ano, yung photography museum dito sa ano, sa Clinton Camping Ground, Trippers. Ito, para kang binalik sa nakaraan. Napakaganda. Grabe oh. Yung mga talagang lumang-luma. Kung sino lang naman makaka-appreciate ng mga ganito, trippers. Yun lang talaga yung ano, yung mga mahilig makita pa o pumunta sa mga ganitong lugar, ano. Tulad ko, talagang na-appreciate ko yung mga luma at saka yung mga sinauna. Ito yun, oh, trippers. Ito, grabe to. Ala, ang bigat. Ala, ang bigat. <laughs> Ang bigat nito. Canon. Yan oh. Ang ganda. Pati yung picture na to, oh. Tingnan nyo. Kahit hindi ako yung nasa picture, trippers, na-appreciate ko. Kasi totoo lang, ewan ko kung bakit nahilig ako sa mga luma. Hindi ko maintindihan. Pero gustong gusto ko yung mga dati o yung mga sinauna. Oh, ang ganda oh. Ito pa oh, trippers oh. O, di ba? Napakaastig niya, napakaraming cameras dito. Wow. May cabinet pa. Ito, yung ano, mga sinaunang plaka pa. Ganda yung mga lens. Ito yung mga lens. Ito, typewriter. <laughs> Ay, ayoko pindutin. Baka pumindot niya. Tapos malagyan yun. Ano? Ganda. Grabe. At saka, tignan nyo naman, oh, kung sino yung nag-ayos nito. Sila uncle yung nag-ayos dito. Pero, ang ganda ng pagkakaayos. Yung parang, I love it, trippers. <laughs> Totoo yun. Kasi nga, mahilig ako sa ano, sa mga sinauna. Ito. Itong camera na to. Ito pa yata yung pinagsushooting nila Fernando Poe Jr. dati, ano? Yung mga ganitong camera. Ano? Diba? Grabe yung lens nito. Siguro nakita niya yung mga nakaraang ano, no? Kung ano-ano na napagdaanan nito, nakita na niya kung ano-ano na nakita niya noon. Grabe. Ang ganda. Ito, sombrero yata ito, ah. <laughs> Sombrerong dragon. Yan o, tapos ito po. Mamiya RB67. Di ba? Ang gaganda. <laughs> Napakaastig ng mga camera dito, trippers, napakarami. Kaya kung mahilig ka sa mga ganito, luma, ma-appreciate mo to sigurado. Yan o. Taas pa ng ano nito, oh. Patungan. Di ba? Wow. Oh, ito, isa rin to. Di ba? Napakaastig. Tingnan natin dito. Oh, dito makikita sa lens na to. Yung tao dito. Wow.
Stig. Uy, ang ganda ng pagkakuha ng litrato na to, oh. Ito gusto kong shot. Ayan, oh. Wow, I love it. I love it, trippers, oh. Na-appreciate ko siya. Wow. <laughs> Uy, ang ganda rin ito. Wow. <laughs> Para ayoko na umuwi pag nasa ganito kong lugar, trippers. <laughs>